Arnulfo Tuadles. Sigurado akong maraming P B A fans ang ngayon ang narinig ang pangalan na iyan. Di naman ako nagugulat dahil gaya nga ng nabasa nyo sa titulo ng paksang ito, isa si Tuadles sa mga mas hindi na pag-uusapang P B A legend. Bibihira din siyang lumabas sa headlines ng mga balitang sports, di gaya ng ibang mga veterano sa ating pambansang liga. Iilan nga lamang ang pagkakataong naging laman siya ng balita at ang pinakamalaki pa sa mga iyon ay sa parehong negatibong paraan pa. Una nga ay nang hindi siya mapabilang sa dalawamput limang pinakamagagaling na manlalaro sa P B A. At ang pangalawa ay ang nakapanlulumong pamamaril sa kanya na nagwakas ng kanyang storya. Iyan, kasama ang naging tahimik ngunit makulay na karera niya sa P B A ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw sa inyo mga sir. Ako nga pala si Chad. Tara't sabay-sabay nating kilalanin ang P B A legend na si Arnie Tuadles. nineteen seventy-nine Rookie of the Year at ang pinakabatang naging miyembro ng Mythical First Team. Yan lang naman kaagad ang iniwan niyang marka sa P B A sa unang taon niya sa liga. Sa mga panahon nga ngayon, nakasabay na siya sa mga ngayong haligi ng P B A na sina Atoy Co, Ramon Fernandez at Robert Jaworski. Yang mga manlalaro lang namang yan ang kasama niya sa mythical team na kinabilangan niya noong nineteen seventy-nine. At ang pinakamalaking arsenal na ginamit ni Tuadles sa kasagsagan ng kanyang prime ay ang kanyang kontra-tempo move. Yan ang bangungot ng mga tumatao sa kanya dahil ayon sa kanila ay mahirap daw talagang gwardyahan ang estilo ni Tuadles. Bago pa nga nauso ang tinatawag natin ngayong Eurostep, ay naunang araw ang go-to move ng manlalarong ito. Malaki talaga ang kanyang potensyal at yan ay napatunayan lalong-lalo na noong nineteen eighty-two All-Star Game. Dahil kahit na nakakailang taon pa lamang siya sa P B A, pinataob niya ang ibang mga veterano nang mapanalunan niya ang M V P sa All-Stars na iyon. Kinilala rin siya ng liga na best fast break receiver of all time. At yan ay talaga namang nasulit ng Toyota dahil sa mga panahong iyon, tanyag ang Super Corolla sa pagbato ng baseball passes, lalong-lalo na sina Jaworski at Andy Fields. Nagkaroon ng apat na kampyonato sa Toyota si Tuadles bago tuluyang mapunta sa Great Taste matapos ang disbandment ng una niyang team noong nineteen eighty-three. nineteen eighty-four season ang tuluyang magsimula siyang maglaro para sa Coffee Makers at kaagad naging mahalagang piyesa ng sistema ng kanyang koponan. Nakapag-uwi sila ng dalawang kampyonato sa taong ngayon at malaki ang ginampanang posisyon ni Tuadles sa tagumpay na iyon. Ngunit sa sumunod na taong nineteen eighty-five, tila nagka-reunion sila ng dati niyang kasanggang si Jaworski nang mapadpad siya sa Ginebra. Dito sa bago niyang koponan, naging parte siya ng makasaysayang laban ng Ginebra at Great Taste kung saan umiskor ang super import ng Ginebra na si Michael Hackett ng one hundred three points. At sa laro ngayon, nagtala naman siya ng twenty-three assists. Nanatili yung record sa most assists in a game ng halos pitong taon bago tuluyang mabasag ni Eugene Kilban nang gumawa siya ng twenty-eight assists naman noong nineteen ninety-two.
Sa taong nineteen eighty-six naman, matapos ang maikling stint niya sa Alaska Milkmen, bumalik siya sa Coffee Makers kung saan doon nakasangga niya ang dati niyang mga karibal na sina Atoy Co, Philip Cezar at Bernie Fabiosa. At katulad sa mga nauna niyang mga koponan, naging mahalagang susi si Tuadles sa kampyonato ng Great Taste noong nineteen eighty-seven All-Filipino Cup. At bukod sa mga napag-usapan nating kontribusyon ni Tuadles sa kanyang mga naging koponan sa labing tatlong taon niya sa P B A, isa sa mga hindi makakalimutang laro niya sa ating pambansang liga ay nangyari noong nineteen ninety All-Filipino Cup. Sa panglabing isang taon niya sa liga, pinakita niyang hindi hadlang ang edad upang maging epektibo sa loob ng court. Dahil nang wala ang go-to guy ng Presto na si Allan Caidic, siya ang umako ng responsibilidad upang buhatin ang kanyang koponan. Ang six two na veteranong forward na si Tuadles ay umiskor ng thirty-three points at binitbit ang Ice Cream King sa isang upset win kontra Pure Foods Hotdog sa Game seven ng All-Filipino Championship ng nineteen ninety. Ang pinakita nga niya doon ang nagbigay sa kanya ng Most Outstanding Player na pinangaral ng Scoop. Matapos nito, nanalo pang muli si Tuadles ng dalawa pang kampyonato sa Formula Shell kasama sina Benjie Paras at Ronnie Magsanoc noong nineteen ninety at nineteen ninety-two. At dito sa taong nineteen ninety-two na nga rin, napagpasyahan magretiro ni Tuadles sa paglalaro sa P B A. Para sa mga nakaabot sa paglalaro ni Tuadles sa P B A, naging maingay ang ilang mga fans kung bakit hindi siya napabilang sa forty P B A Greatest Players. Dahil may punto nga sa kanyang karera na nabansagang siyang mas maliit na bersyon ng legendaryong si Ramon Fernandez. Kaya hiling ng ilan sa kanila ay kung sakaling mapagdesisyonan ng P B A na dagdagan ang listahang ito, sana ay makasama man lang si Tuadles dahil may kaso naman talaga siya kung ikokonsidera natin ang iniwan niyang marka sa P B A. Isa nga siya sa iilan lamang manlalarong nagkaroon ng kampyonato sa tatlong magkakaibang koponan. Mahirap gawin yon. At sa pagreretiro nga sa basketball ni Tuadles, sinubukan naman niya ang kanyang swerte sa politika at pagnenegosyo. Ngunit hindi tulad ng kanyang karera sa P B A, hindi siya naging matagumpay sa mga ito. At dahil dito, dito na nga siya nalulong sa pagsusugal na kalaunan ay magiging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nagsimula iyon sa isang laro ng pusoy ng kanyang matagal ng kaibigan na si Albert Antonio noong November two, nineteen ninety-six. Dalawang sunod na gabi nang nagsusugal si Tuadles at Antonio noon at gusto na raw umuwi ng dating P B A forward dahil sa pagod at marami na rin siyang napanalunan. Ngunit hindi pumayag si Antonio at pinakiusapan pang ihulog na lang ang laro nila ng pusoy kapalit ng porsyento ng mapapanalunan niya. At nang madiing tinanggihan ni Tuadles ang alok na iyon ng kanyang kaibigan, biglang bumunot si Antonio at binaril si Tuadles sa mukha. Nakasuhan naman at nakulong kaagad si Antonio, ngunit isang malaking dagok pa rin iyon sa mga fans at lalong-lalo na sa pamilyang iniwan ng dating P B A veteran na ito. Pero alam ko na kahit maagang nawala si Tuadles sa edad na forty years old lamang, naging malaki ang iniwan niyang marka, lalong-lalo na sa P B A at sa larangan ng basketball sa Pilipinas. Sana nga lang ay marami pa ang nakakilala sa kanya dahil kung talento sa basketball ang pag-uusapan, Hindi-hindi nagkukulang dyan ang P B A veteran na si Arnie Tuadles. Yun lamang para sa istorya ni Tuadles sa basketball. Ikaw sir, naabutan mo ba ang stint niya sa P B A? Komento lamang yan sa baba at babasahin natin lahat yan. Huwag din kalimutan magkomento kung may suggestion kayo para sa susunod nating paksa. Maraming salamat. This is Chad T V. Subscribe. Hanggang sa muli mga ma'am at mga sir.